Buenas noches, damas y caballeros. We're back at thank you for understanding na well, ay <laughs> tatlong Tres Marias ko magse-celebrate ng birthday this week. 21, 23, 25. Gitna yung mami nila, si Ann, 25 at 23. Yung si Asha, yung nagba-vlog kasama sa ating paminsan-minsan, 21 today. At yung isa naman, yung eldest, 25. And we decided to celebrate today dahil yung eldest nga, she will celebrate it in Taiwan. So nagkataon lang, naka-reserve na lahat, everything. That's why we had to push through with it. Pati special screening ng movie The Sound of Music. <laughs> Siyempre, pamilya yan, pagbigyan. Triple birthday yan, hindi bihira lang mangyari yan sa isang pamilya. Triple birthday in a span of one day. 21, 23, 25. Okay. So, eto, yun, magulo, nanggugulo, naging magulo. We were praying and hoping, Connie Jane, salamat sa suporta, we were hoping and praying maging peaceful. Pero hindi naging peaceful dahil yung mga puwersa na nanawagan na Marcos resign, ibagsak si Marcos at gusto lusubin ang Malacanang, ginamit yung peaceful rally sa Luneta para lusubin ang Malacanang, ay sila yung gumulo what could have been a peaceful rally. Di ba, winarningan natin ito na sabi natin bantayin masyado yung gobyerno dahil meron talaga yan magpapadala ng grupo na walang ginawa kundi manggulo. Kasi alam nila, the world is watching, andyan yung CNN, andyan yung New York Times, andyan yung World News, all media will be eyes on the they will have their eyes on the rally. So ngayon nakita na marami na sugatan, mga 20 na ata na sugatan, pati si Teddy Casino. Yan ang gusto nila ipakita sa mundo na magulo ang Pilipinas, na parang gusto nila ipakita na parang lumala, napupunta na tayo sa Indonesia and Nepal scenario. So although malayo doon kasi limited lang nga sa Mendiola ang kaganapan ng gulo. Ah, panoorin natin ito from and we thank TV5 for this video. Ito.
Yes, sir, bigla nga nagkaroon
Posted about 15 minutes ago.
ng pagsabog at salubong ng mga tao sa harap ng barikada ng mga pulis sa Mendiola, Maynila kanina pasado alas 3 ng hapon. Maya-maya, umulan ng bato na sinabayan naman ng anti-riot police ng water cannon. Pero walang umatras sa grupo ng mga kabataan na nakamaskara, nakasuot na itim na t-shirt. Maya-maya, napukpok nila first defense ng mga pulis. Sinunog nila nakaharang na pako at walang kahabasan ng bato ng Molotov bomb. Kaya napatras sa mga pulis, nakapasok ang mga rallyista sa barikada. Kaya nagpaulan na ng tear gas ang mga
Biro nyo ha, may bomba pa sila. Molotov bomb. Yung improvised na yung bomba na may gas or kerosene sa bote, pagkatapos meron na naka-light up na trapo, ganun. So parang kwan nga, ginagaya nila yung Nepal. Ha, pagkatapos naka-bonnet. Buti naman naaresto yung iba sa kanila. Ito yun, gumulo sa peaceful rally dyan, ha? And thank you also, Emma. And let's pray for our country kasi tulad nga sinabi natin, I hate to say it, pero may tama na naman si Bat, eto na talaga. Nanggulo na nga talaga, nanggulo. Pero Linda Walton, medyo limited lang man dito sa EDSA. Wala naman bahay diyan, may mga eskwelahan lang diyan at Malacanang. Hindi naman sila nakapasok. Pero yun lang, nagkagulo nga. At syempre yan ang i-cover ng World Press na andyan rin kumukover sa rally na yan.
Pulis. Muli buwan na nagkagulo, umabot sa Morayta ang batuhan. Marami ang nasugatan ng kabataan at mga pulis. Nagkalat ang dugo at mga nasirang mga gamit ng mga pulis at mga sasakyan. Napasugod din sa lugar si DILG Secretary Jonvic Remulla para i-assess ang sitwasyon. Nasa 20 rallyista na mga menor de edad ang naaresto. Ayon kay Secretary Remulla, na outnumbered sila ng mga rallyista pero hindi sila natalo. Pero bago mag-alas 5 ngayong hapon, muli na naman dumami ang grupo ng mga rallyista dito sa Mendiola. Ibang grupo naman ito na nagmarcha para naman isigaw na umalis na raw sa pwesto si Pangulong Marcos. Yes, sir.
Gary, balikan natin yung binanggit mo, nasa 20 na yung naaresto. Kanina din sa naging panayam ni Cheryl Cosim at ni SS Drilon, kay Secretary Remulla, nabanggit niya na kung susumahin, parang lumalabas na nasa 15 to 17 years old yung mga naaresto. Ngayon ba may update na tayo tungkol sa profile o di kaya demographics nitong
Sandali, pangit pa rin signal natin. Sandali. Okay. Problemadong signal ah. Sige, sige, tuloy tayo. Mamaya, hanap tayo ng magandang signal.
mga naarestong rallyista dyan sa Mendiola?
Yes, sir, kasi pagkatapos nga ng kaguluhan at makontrol ng mga pulis ay bigla naman dumating ibang grupo ng mga rallyista na pumasok sa Mendiola. Kaya yung assessment ni DILG Secretary Remulla, hindi siya agad natuloy dahil kailangan nilang barikadahan muli yung Mendiola at gamitin nila yung augmentation team na humabol sa mga rallyistang mga kabataan kanina. Tama ka, Jester, mga kabataan nito, hindi lang 15 years old, yung nakita natin na naaresto, may 11, may 12, at ang pinakabata, pinakamatanda ay 17 years old nga, no? Karamihan nakamaskara rito at nakasuot na itim at i-assess pa nila kung anong pwedeng mangyari dito dahil karamihan talaga ay mga minor at talagang hindi pa rin natatapos yung pambabato habang nakatayo nga si Secretary Remulla at nagbibigay ng pahayag sa media kanina, Jester.
Okay, so ibig sabihin din, Gary, sa ngayon, sabi mo, merong panibagong grupo na nandyan sa Mendiola. Ano naman yung itsura nila? Kumbaga, kung ihahalintulad doon sa mga naunang grupo, kaparehas ba nilang nakamaskara, nakasuot ng itim at pawang mga kabataan o completely different group na ito?
Ibang grupo na to, Jester, ito yung Maisug group, ano, ito yung sinisigaw nila ay i-out si Presidente Marcos at i-install si Vice President Duterte, no? Yan yung panawagan naman ng grupo nila, no? So magkaiba na to sa unang grupong dumating. Pero kung tutusin,
So, ayusin muna natin yung signal. So, yun, narinig nyo, maisog eh. Maisog talaga, sila talaga. So, finance talaga ito, paid for, finance. Baka mga adik pa nga siguro yan eh. Baka mga kabataan, siguro yan mga rugby boys. Kaya ang tapang-tapang mga rugby boys na binayaran nila. At syempre, kung tanungin, sino nagbayad sa inyo? Hindi nila alam. Ganyan yan. O meron nagtanong dito, nakita ko kanina pa, kung may go signal daw.
yung mga grupo nag-rally kanina, yung nagprotesta tungkol sa korupsyon.
Kung may go signal daw si Yorme dyan, wala naman siguro tangang mayor na gusto ipakita na wala siyang control sa lugar niya. Pareho lang si Joy Belmonte, hindi rin siya papayag na manggulo sa lugar niya. So hindi naman siguro. Yun lang talaga. Napasukan lang talaga itong rally na ito ng mga walang hiya <laughs> na sakim rin. Hindi lang sakim sa pera kundi sakim sa kapangyarihan. Mas grabe mga ito kaysa sa mga flood control senators and congressman.
Ay payapa naman nilang ginawa yung kanilang pag-rally, no? Nahaluan lang ito talaga ng mga kabataan na nakasuot ng itim. At ngayon, muli na naman yatang humalo yung mga kabataan sa grupo ng Maisug, no? Kaya nagtatakbuhan na naman ngayon dito at nagkakagulo na naman yung mga tao dahil humalo sila at nagkakaroon na naman ng batuhan ng mga oras na to. Yes, sir.
Gary, pakibigyan kami ng detalye. No? Anong klaseng batuhan yung nangyayari? Kasi kanina nakita natin, Molotov, pillbox, may batuhan ng bato. Diyan, anong sitwasyon ngayon?
So yung sitwasyon ngayon dito ay mga kabataan uli na may mga dalang bato, no? Dahil medyo lumuwag yung depensa ng mga pulis dahil sa bagong grupo na dumating ay humalo ito mga kabataan na ito. Tandaan natin kanina, habang kinokontrol ito ng mga pulis ay hindi naman totally na control, no? Tago lang yung iba area ng Morayta. At nung dumating na nga yung grupo ng Maisug at iba pang mga grupo na nagpoprotesta tungkol sa korupsyon ay humalo na sila, no? So, maaaring iba dito nagtanggal ng itim na t-shirt at humalo sila. At ngayon nagkakagulo na uli rito sa gitna ng Mendiola. Nagtatakbuhan ngayon yung mga tao at nawala yung malaking makapal na grupo ng mga tao na nagmarcha kanina rito. At ngayon ay batuhan na naman yung sitwasyon at habulan naman ng mga pulis. Yes, sir.
Okay, Gary, parang ito, nakikita na natin yung live footage dyan nga sa nangyayari sa Mendiola. Pero pwede bang bigyan linaw sa amin paano naman yung ginagawang, kasi kanina sinasabi ni Secretary Remulla, maximum tolerance, bagamat nga kailangan nila magkaroon ng konting pushback. Ano naman ang ginagawa ng mga pulis ngayon?
So ngayon dahil medyo dumami na nga yung grupo ng mga pulis na augmentation team nila, no? Medyo control nila yung area ng Legarda at area ng Mendiola, no? Unlike kanina talaga na isang defense lang sila. Ngayon medyo kumpleto na sila na yung dalawang area ay nakubkob ng mga pulis at medyo nahihirapan yung mga nambabato galing ng Morayta, no? Pero patuloy pa rin yung sitwasyon. Mas maraming anti-riot police ngayon dito na nakabantay at pero meron din sila mga pulis na umahabol naman na gumagamit ng mga shield. Pero ito pa rin yung sitwasyon, no? Mga medyo mas naging tensyonado pa rin hanggang ngayon dahil nakahalo nga, hindi na nila malaman kung sino talaga yung rallyista, kung sino talaga yung nagpoprotesta. Yes, sir.
Okay, nakikita natin, Gary, medyo nagkakaroon na nga ng formation yung mga pulis. Pero sa ngayon dun sa video na nakikita natin, parang mahirap pa o hindi pa natin agad nakikita yung mga binabanggit mo nga na mga rallyista na nanggugulo. Ano ba, bahagya bang humupa yung tensyon dyan ngayon sa Mendiola o patuloy pa rin yung batuhan?
Ng video natin, Sa video natin, Jester, nakita mo lang yung side ng mga pulis. Yung sitwasyon kung saan nagaganap ang batuhan ay dito sa area patungo ng Morayta, no? Kaya dito medyo magulo talaga yung sitwasyon. Kaya mga pulis doon, kung makita mo, ang yung direction nila ay patungo ng Morayta para naman sumuporta sa mga ginagawa ng mga rallyista. Nakikita ko rito yung mga kabataan, malapit lang sila, no? Halos 100 meters lang yung pagitan nila sa mga anti-riot police. Yes, sir.
Okay, pero ito nakita natin mukhang mas marami na nga yung bilang ng mga pulis. Meron bang estima ng bilang ng naging reinforcement ng mga kapulisan dyan sa Mendiola?
Wala pa akong estimate, ano? Pero sa tingin natin, medyo mas marami ito kaysa kanina. Siguro maaaring nasa 500 itong mga pulis na nakikita ko ngayon dito. Mas makapal. Ito, nakikita ko dito sa area naman ng Legarda, yung mga kabataan na medyo maluwag yung defense dito ng mga pulis. Sobrang daming bata na ano na sila, mga bata, parang mga batang tambay lang. Nakita mo, nang babato. Kung saan magit
Mga rugby boy ang mga yan eh. At kaya nakapenetrate sila kasi syempre dala-dala nila yung t-shirt, papasok sila, pumasok sila, nagmix up sila sa grupo na mga tunay na peaceful protesters na ang pinoprotesta lang yung katiwalian sa flood control. Pumasok sila, pumunta sila sa harap ng grupo, sinuot yung mga damit nila, inilabas yung mga bandera nila na may skull, nagsuot ng bonnet, yun na. Nakita nyo, tapang-tapang tapang mambato. Makahaya mga yan, mga rugby boy yan. Pagkatapos rugby boys. Pagkatapos kung kausapin mo yan, hindi nila alam kung sinong kumausap sa kanila. Ganyan yan. Ganyan yan. Samantala yung mga rally ni Topacio at ni Jeffrey Celiz ay nilangaw. Sabi nga natin, kanina umaga pa, nagreklamo na si Celiz, pinapagalitan na yung mga kasamahan niya sa rally. Sinabi, hindi po tayo nandito para mag-picnic at magtago sa araw. Lumabas po na po kayo. Hawakan nyo yung mga tarpaulin na sinasabi, ibagsak ang Marcos government dahil po kailangan yan makita ng media. <laughs> Kawawa naman. <laughs> Pero meron sila two ops. Yung legit ops na kunwari na peaceful rally at meron sila violent ops, tagong ops na gamitin yung mga rugby boys. Ang daming rugby boys dyan sa Manila. Puro mga ahay ito. Kaya kung lumulusob, parang walang takot sa pulis. Buti na lang, wala rin pulis na gumamit ng baril, na tunay na baril. Congratulations rin sa mga pulis.
Camera natin na nang babato yung mga bata. Mga bata na talaga kalaban ng mga pulis dito, no? Talagang yung mga menor de edad, yung maliliit na mga bata. Yes, sir.
Okay, pero ano, Gary, andyan pa rin ba si Secretary Remulla? Katulad ng sitwasyon kanina kung saan nakita natin na doon si Secretary Remulla matapos na magkaroon ng kaguluhan.
Sabi ni Secretary Remulla, hindi raw siya aalis hanggang hindi natapos yung assessment. Sa ngayon, nandito siya sa area ng Mendiola, no? Malapit sa police station, kung saan bantay sarado rin siya ng mga kapulisan. Kasi kanina, muntik siyang ano eh, nakita ng mga rallyista, no, nakita siya rito sa gitna. At kaya medyo isinabit siya rito, no? Dahil medyo mainit yung sitwasyon, lalo na kung makakita sila ng mga personalidad. Yes, sir.
Alam mo, Gary, ito nakikita na natin sa video yung ilang mga kabataan na nambabato nga doon sa mga pulis. Pero nakikita rin natin medyo paatras yung kanilang movement, ano?
Oo, dahil nga mas marami na ngayon yung mga pulis na nakabarikada, medyo paatras yung sitwasyon. Ano yan eh, urong-sulong yung ginagawa ng mga kabataan na to, no? Lipat-lipat sila ng pwesto from Legarda, isa nasa Morayta. So, napaligiran na naman pulis itong Legarda, Morayta area, including sa Mendiola, yung first defense ng mga pulis, napaligiran na nila. At mukhang hindi na maulit yung nangyari kanina. Ito, may nakita tayo ito. Isang babae na aresto, bata babae ito, sa isang lalaki, nabitbit ng mga pulis. So, <laughs> yan yung sitwasyon, medyo magulo pa rin, nakakatakot pa rin. Nagkalat pa rin yung mga dugo rito, ano? May fresh ako nakita ng dugo na nagkalat dito sa gitna.
Ito, Gary, panghuling tanong na lang, hindi naman ba nagkakaroon ng conflict yung dalawang rallying groups kanina, yung binanggit mo na mga bagong rallyista na dumating na nananawagan na pababain si PBBM at etong mga nanggugulo, kumbaga yung mga nambabato?
Yes, sir.
Wala namang conflict.
Medyo kanina naging tensyonado kasi magkaiba sila ng sinisigaw. Yung isa anti-Marcos, yung isa naman anti-corruption. At medyo doon nagpang-abot, kaya medyo doon na rin nagkagulo. Siguro nagkagirian dahil naghalo nga at magkaiba ng sentimento hanggang sa nagkagulo, nagkagirian. Pero ang pagkakatingin natin ay ginamit na shield ng mga kabataan yung rally na regular na rally nung maisip papunta rito sa Mendiola para makapasok at makapenetrate ulit sila rito sa gate ng Mendiola. Yes, sir.
Okay, Gary, patuloy nating aantabayanan ng sitwasyon dyan sa Mendiola. Mag-iingat kayo. Maraming salamat. Live mula sa Mendiola, Gary De Leon. Mga kapatid, Jess De Los Santos.
Thank you, thank you, TV5. Nakita nyo na how ironic, no? How ironic. Ha? Tayo naman, hindi tayo, kwan eh. Hindi naman tayo, neutral lang tayo eh. Critical rin tayo kay <laughs> President Bongbong Marcos. Sabi rin natin, answerable rin siya dito sa natulog siya ng 3 taon. Kaya lumaki ng lumaki na yung pagnanakaw ng pinsan niya. Kasama yung mga sila Chiz Escudero, mga senator at saka kongresista. Pero there is a time for everything. At present, ang importante itong laban natin. Itong laban natin sa mga corrupt na opisyal. Ha, yun muna. Senate President, sa Speaker of the House, ha? Kaya we don't think it is the right time, ha, to call for the ouster of President Bongbong Marcos. Kaya maganda ito, sinabi ni Norberto Dating Ginoo, sabi niya, "Sir Vat, I admire your being neutral in your blog just for the good of our country and to educate the Filipino people and evaluate their critical thinking. If they have brain, if they don't have, <laughs> they are DDS. <laughs> If they don't have that, they are <laughs> DDS." Thank you, thank you po. So tayo, neutral lang tayo. So this is not the time. Eh, kaso lang, ironical ha. They accuse Marcos of being high, of being bangag. Pero sino ang gumagamit ng bangag ngayon? Sino ang gumagamit ng mga rugby boys? Yung mga zombie boys ng Manila. Sila. Nakita nyo, ang tapang-tapang kasi mga high ang mga yan eh. Ha? Wala nang utak ang mga yan eh. Ha? At sino, kaninong staff nahuli na gumagamit, artista pa naman, nahuli na gumagamit ng droga at tinanggal na? Kay Robin Padilla. Hindi nyo ba nakikita yung irony na yan? Inakusahan nila si Polykelp test daw, ek-ek lahat. Pero sila ang gumagamit. Nakita mo si, meron bukas meron tayo vlog kay Sara. Yung may nangyari, may kinalabasan na yung seemingly very high siya, either sa marijuana o lasing. Yung sinabi niya, lusubin, i-break in na si President Duterte sa ICC. May follow-up tayo dyan sa ICC jail. So, sino bangag? <laughs> So, yan ha. Sino gumagamit ng mga bangag, ng mga adik? Minor pa naman, pwede rin sila. Yun lang, hindi natin matrace yan eh. Siguro yung kumausap yan sa kanila, maraming layer yan. Ang tanong, sino nag-finance? Siyempre, alam na natin kung sino nag-finance. Ah? At siyempre, alam naman nila, hindi nila makuha ang Malacanang, pero guguluhin lang nila. At ngayon, siyempre, may iba taga protesta, mga taga leftist groups. So gusto nila manggulo ang kasi alam nila namumuno din ang leftist groups, na natamaan din ng bato yung mga leftist group leaders. Ha? Ngayon sasabihin nila, o yun, kung ang gumawa nito, PNP. Eh buti nga ganyan lang, 'di ba? Sabi natin baka pati granada may itatapon ng granada diyan at buti naman na itong mga pulis ay nag-maximum tolerance talaga. Congratulations and thank you, President Bongbong Marcos. Ha? Patapos na ang rally, pauwi na ngayon at so far successful naman kasi nag-maximum tolerance yung mga pulis at hindi nila pinatulan at nagpasensya sila sa mga nanggugulo. So marami pa tayo, marami pang kaganapan today. Babalik tayo mamaya in a while. In a while, marami pang update diyan. Meron tayo very interesting story sa nangyari sa isang nakikisawsaw diyan sa rally. Na mamaya pagbalik natin. Kararating lang natin sa bahay. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.